Hello, welcome to my vlog mga kabamers, hito naman nga tayo. Pinasok ko ang lugar na itlogan ng mga buhaya, nakakatakot man pero sinubukan pa rin natin. Balita dito ng mga residente, na itong lugar na to ay itlogan ng mga buhaya, at ito nga ating inikot ang lugar at siyempre ating binedyohan.
Oh. Ikot.
Baka sakali, makaspot tayo ng buhaya kahit konti, pero wala nagpakita dahil ang ingay namin.
Taga to. Dayuhin to, pruner.
Ito, yung tubig na ito, por sagad dito doon sa may kabilang anyugan. Nilagyan ng
Ito.
Baya.
wild duck.
Wild duck.
Medyo masukal nga ang lugar, at maraming matatalas na damo, kaya ang ating bida panay sugat ang hita, dahil naka-short lang tayo pagpunta dito, nakakatakot man pero tuloy pa rin tayo pag-ikot sa lugar baka sakaling makaspot tayo ng mga buhaya, nangangitlog, pero nabigo tayo.
Oh, kasi sa ganyan sistema niya. Sa ganyan sistema, dito talaga yung anuhan niya, tag, ang pahingahan.
Yung malinis man siya.
Malinis eh.
Pag malinis, dyan yan sila.
Pag malinis din yan.
Diyan binira yung baka namin ng parang.
Ayan.
Ang laki kasi yung nagapalutang dito nakikita ko minsan.
At ayon sa may-ari ng lupa sa lugar na to, dito inatake ng buhaya ang kanilang baka, na alaga nila, at iba pang mga alaga nilang hayop.
Ayan.
At dito nga, na bahaging lugar na to dito daw, madalas nagpapakita ang mga buhaya, kaya ingat na ingat tayo sa bawat galaw natin, baka kami ay atakihin ng buhaya, at sinubukan pere namin na lumusong sa tubig upang kumuha ng kuhol para aming ulamin, at sempre may kasamang pag-iingat mahirap na.
Golden, sarap yan.
Golden kuhol?
Golden kuhol. Sarap yan.
Sarap yan. Marunong ako magluto niyan. Kaso lang, hindi ako marunong magkuha. <laughs>
Ako, tagakaon lang ko.
Oh, kuha ko marami. Marami ba?
Taytay, yung lik ng taytay.
Ah, wala pa.
Napakaganda talaga ang lik ng taytay.
Ganda talaga. Ah? Malaki? Saan?
Maghanap tayo. Ito na sa mga gilid-gilid eh.
Oh, di mo mo, di mo na ako marunong magmata-mata niya.
Ito na nga, lamosong na kami sa tubig para kumuha ng kuhol at sempre, nagmamasid tayo sa
Bummers.
Yung dalag dito, ano?
paligid baga biglang may umatake.
Pantat.
Ang laki yan.
Hindi nga ako magkawil kasi hindi man sila mag ano.
Yung ano, yung uod, yung bulati.
Kahit pain mo uod. Bulate.
Hindi man magkain yung mga kasama ko sa
Aw.
Oh.
Yung ano, si, ano yung bilas mo, mga, mga daw yung kain eh.
Yung mga bummers ko.
Pwede na siguro to. Hmm?
Oh, pwede na yan. Dami na yan.
Dami.
Ha?
May, may malalaki pa dyan talaga, Mar.
Oo.
Yung sa kabila tayo. Yung sabi mo malaki. Tara.
Tara, tingnan natin kung
Oh, yan. Lipat kami sa kabila, mga kabamers, yung ang lalaki ng golden kuhol, ganito kalaki oh.
Ay.
Naapagani mo lamang dira basta kay butog yun. <laughs>
Ah, napa ko oy, napa. Napa, na lagi ko na kanya.
Atay. Diba? Lipat kami sa kabila.
Ang plano namin dito para makita to kung anong project na gagawin sa Pispan. Ngayon, ang nangyari, nanguha na lang kami ng golden kuhol. Yan.
Uy! Uy!
At yun nga, mga kabamers, may narinig kami na may tumakbo sa tubig, at hindi ko na nakunan, dahil napakabilis, yun ay isang anak ng buhaya.
Pabuli natin, hindi makaano pa sa tubig.
Ah, wala na yun. Lalo na, malayo na.
Wala na, doon na, layo. Hindi, anak ng buaya yun.
Kala ko ano na, boya. Yun na, boya na. Diyan lang.
Basta kayo mo, ang hakbang natin ng hakbang natin na mahina, kung nandiyan na, tulin ba yan?
<laughs> Malayo na. Ah, wala niyo iwan yung sinilas.
Tara, tara.
Hmm, nakuha na naman ah.
Oh, yun, malaki oh. Oh. Yan, kukuha si Jan. Isa. Yan. Oh, dapat tayo sa kabila, tara. Go.
Okay, ano?
Te.
Grabing sakit ang ano, daat.
Te. Te.
Balance na tayo. Sakit ang daat.
Tara. Kabila tayo, kabila, kabila. Yan.
Update lagi di koy. Karon.
Gas, gas yan. Gas, gas.
Aray.
Gas gas update.
Kuyog na to, eh, sir, no? Perting hilak to, sir. Yawa mo yun mo tulo. <laughs> Yan. Ito, oh, matalim, oh. Masakit ito.
Yan ang matalim.
Kaka- nakakapaso. Yan.
Kugon.
Hindi, ang balago na niyo. Ano?
Hmm.
Hait kayo. Yan. Ah, lipat kami sa kabila.
At kung nagustuhan mo ang adventure namin, baka pwede akong makahingi ng isang like at subscribe sa inyong mga kabamers, at press natin ang photon bell para lagi kang updated sa aking video.
May cottage dito.
Thanks!